Hello guys, si Angeline oh.
Ikaw guys.
Ang manok guys oh.
Doon ka sa isa, ako din.
Hawa diha kay init lagi, Jilin.
Eh, ano lang sa ano oh, pag mainitan ka. Ano sa tabo.
Pero manok guys oh. Pero guys oh. Pita sila mahuman. Napod ang Angeline isa oh. Jilen, lingi Jilen. Oh. Na bastos. Isa oh.
Dala na dito.
Hi guys, Tubers Vlogger.
Sil. Diri ta isil. Uy,
Tara guys. Oh.
Uy, nakawala.
Hello
Hi guys, Tuber Vlogger. Ito ang pamilya ng kaarawan nito. Pero ito ang bansang awit ng Pilipino. Sige, i-share mo lang. Huwag mo takpan ang kamera. Ayaw takpa. Ala ang mga
Puti, ay, puti, tista, puti, tista, puti, tista, puti, tista. Papap, dal, papap, papap, ra, papap, papap, ra, papap, papap. Manako.
Wala. Sayaw! Sayaw! Ayaw maguba bang kamera. Mula na ang araw, di ba lang sinabi ko na. My respect to our district supervisor, Dr. Hope Leo Acuesta, to the well-rounded principal for Ma'am Juanita Dichong, Doctor of Education in Tuber Vlogger, guys. Hi guys. Kasama ko guys. Ito si Angeline guys. <laughs> Hello. Halika. Halika, Angeline. Sutay mo si Lilas. Nara. Ngayon na ako ipakita ang